Dapat lang na hindi na itago ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano man ang nararamdaman nila sa isa't isa dahil sa bandang huli ay malalaman at malalaman rin iyan ng publiko, lalong-lalo na ang buong True-Blooded AlDub Nation na sa simula pa lamang ay talagang nakadepende na sa mga karir at galaw ni Alden Richards at Maine Mendoza. Lalo pa ngayon na tila hirap na hirap si Maine Mendoza at Alden Richards sa gagawing mga pag-amin. Kaya natural lang na ang buong AlDub Nation na ang gumagawa ng paraan para lumabas ito sa publiko. Yan naman kasi talaga ang nais at kagustuhan ng buong AlDub Nation na maipagmalaki at mailabas na sa wakas ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon. Nang sa gayon ay matigil na rin ang mga pambabash sa kanila. Ang mga naninira sa kanila kasi ay ang nagbibigay ng lakas ang hindi ginagawang pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na talagang hindi nila ito ginagawa dahil na rin sa pag-aalaga ng kanilang mga karir. Hinding-hindi nga nila ito magagawa kung ang mga management nila at kontrata ang iniisip nila. Hindi nang kasi basta ang pag-amin nila ay gagawin para sa kanilang sarili, ngunit pati sa mga nakapaligid sa kanila at sa kanilang mga kontrata, lalong-lalo na at hirap na hirap si Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin sa mga pinanghahawakan nilang mga titulo, katulad na lang ni Alden Richards na kung aamin ito na asawa niya na si Maine Mendoza at nagtotoo ang kanilang mga kasal na ginawa ay mawawalan ito ng tila proyekto, makakatambal ng mga leading lady na alam naman natin na inaasahan na yan kung si Alden Richards ay aamin sa kanilang relasyon. Ang maganda lang kasi dito ay alam na ng buong AlDub Nation ang kanilang tunay na relasyon. Kaya nga alam na alam nila na walang relasyon si Alden Richards sa kahit sino man na mga ka-leading lady niya. At ito ay para lamang sa trabaho. Ngunit kitang-kita dito na ang mga bashers nila at mga naninira ay tuloy-tuloy pa rin. Kaya nang sa gayon ay hindi na lang ito dapat pansinin. Alam naman natin na ang hindi pag-amin na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay para na rin sa kanilang dalawa at sa buong AlDub Nation. Kung matatandaan nyo, ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay malamang na ikasira ng kanilang karir dahil na rin ito sa mga kontrata na kanilang napirmahan at ang mga endorsement na dapat ay single lang sila dito. Kaya dito mo palang malalaman na talagang napakahirap ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Bagamat alam na ito ng buong AlDub Nation dati pa lamang, ay hindi naman ito naiintindihan ng iba. Kaya nga tinitake advantage ito ng mga bashers at mga naninira sa kanila dahil alam nila na walang kapangyarihan si Maine Mendoza at Alden Richards na umamin na lang ng bigla-bigla sa publiko. Kaya alam naman natin ang kahihitnan na nito ay ang hindi rin pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ganun pa man ay tinitiyak ng buong AlDub Nation at lalong-lalo na si Maine Mendoza at Alden Richards na tuloy-tuloy lang sila at kahit kailanman ay hindi na mapipigilan ang kanilang pagmamahalan dahil alam naman nito na alam ng buong AlDub Nation ang mga resibo at pagpapatunay ng kanilang relasyon at ito ay hindi na mabubura pa dahil ito ay nakalathala at ginawang pag-amin na ito ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi na ito mabubura pa at ito ang pinanghahawakan ng buong True-Blooded AlDub Nation para mga sa mga bashers na maninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya hindi na magtatagumpay ang mga bashers na ito dahil alam nila na pag pinakitaan sila ng resibo ng tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay wala na sila ditong maisasagot kundi paniwalaan ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Tila usap-usapan na nga ito sa social media na ang pagdalong ginawa ni Alden Richards at Maine Mendoza sa mismong kasal nila Jose Manalo at Mergene ay tila nagkausap kala ang dalawa. Binalita na ito dati, ngunit walang mga resibo ito na makita at makalap sa internet. Ngunit naging usap-usapan nga ang tila pagkikita ni Alden Richards at Maine Mendoza sa naging kasal na yon at marami dito ang nagpatunay na kanilang mga malalapit na mga kaibigan. Hindi naman kasi nila ito maikakaila. Nalalabas din ang totoo patungkol sa naging pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat pinahintulutan na ilabas ang mga resibo sa nasabing pagkikita ni Alden Richards at Maine Mendoza ay tila hindi naman ito mapigilan lumabas sa internet. Kaya naniniwala ang buong True-Blooded AlDub Nation na ang pangyayaring ito ay natuloy talaga dahil nga naman sa history ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang mahihirapan sila itong itago sa totoong buhay. Nang sa gayon ay wala nang dahilan si Maine Mendoza at Alden Richards na itago pa kung anuman ang kanilang tunay na relasyon. Kaya mas maganda na aminin na mismo ni Alden Richards at Maine Mendoza ang naging pagsasama nila. Nang sa gayon, matahimik na rin ang iniisip ng buong AlDub Nation patungkol sa totoong nangyari sa kanila dahil hindi naman nila ito maitatago na panghabang buhay.
dahil ito ay kalat na kalat na rin sa publiko. Bagamat nais nila itong itago, ay hindi nila ito mapipigilang lumabas sa publiko at makikita at makikita rin ito ng buong True-Blooded AlDub Nation at lahat ng mga taga-suporta nila, at hindi ito mapipigilang ilabas ng mga bashers at mga naninira sa kanila dahil alam naman natin ang mga insider ng AlDub Nation ay talagang maraming alam patungkol sa kanilang tunay na relasyon at ang mga tinatago nila ayaw ilabas sa publiko. Kumakalat nga ngayon sa publiko, ginawa raw umano na pagde-deny ni Alden Richards sa relasyon nila ni Maine Mendoza dahil na rin ito sa kanyang pagpopromote sa kanyang trabaho. Di ako pinatulog nito, although na-read ko na ito dati ko sa my great follower of the one who posted this. Bakit this time bumigat ang dibdib ko dito dahil sa nangyayari kay M? Especially dahil nga raw sa mga post ni Baby Cute. For me, may kinalaman din si Alden Richards dahil sa di niya pag-agree sa mga projects ni Maine. Ito nga ay mga sunod-sunod na pagpo-post sa publiko. Tila umano'y merong hidwaan raw si Maine Mendoza at Alden Richards. Pagpapatuloy pa, tumindi ang galit ng management ni M habang si Guy ay nag-e-enjoy sa status niya ngayon. Si Hidden Wife naman ay nagdurusa. Then makikita pa niya kung paano ang trato ng single-single ng leading lady niya. Isip-isip din, masasaktan mo na ng sobra ang hidden wife mo. Ang tinutukoy nga dito ay ang leading lady ni Alden. Umano'y idinideny niya raw si Maine Mendoza para na rin sa promotion ng kanyang proyekto. Ngunit sa tingin ko naman ay hindi niya ito sinasadya dahil sa mga nakaraang buong taon talaga naman nagde-deny hindi lamang si Alden Richards kundi pati na rin si Maine Mendoza. Isa na rin kasi ito na parte siguro na ayaw nila ng gulo at ayaw nilang mabash para na rin maingatan ang kanilang tunay na relasyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in.